Good morning, good morning, good morning! Muling nagbabalik si Danny T V Vlog. Uh, at your service, andito ngayon tayo sa Vaquero Sur. Ayan. Bali, meron, na, meron tayong nakitang ay nahanap na ano dito guys, uh, isang dryer. Pero nagawa ko na to dati guys. Ang maganda dito guys, for today's video, uh, gusto kong ipa paalam sa inyo na yung motor ng washing, eh pwede pong i-convert sa dryer. Kung mapapansin nyo po, ang nilagay ko po noon, eh nagawa ko na to noon guys. Ipapakita ko lang sa inyo, ang nilagay ko po na motor na sa dryer nila is motor po ng washing. Ayan po, oh. Kinonvert ko po siya. Kaya kung kaya nyo, kaya ko din. Ay, kung kaya ko, kaya nyo din. Yan. <laughs> Kaya standby muna tayo guys. <laughs> Ito guys yung sinasabi ko na motor ng washing na ano. Ayan. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Bali, kailan ko nagawa to, boss?
November, October.
Ayan. Bali, concern daw ni boss, may tumabingi daw. May nga pala yung may-ari ng ano, yung may-ari ng dryer. Taga Vaquero, sir. Ayan. Hello, sir. Hello, um, shoutout ka.
Po sa ano, sa lahat ng taga-Moncada.
<laughs> Okay. Ayan po yung asawa niya, guys. Si Bali si yan po si Madam Karen de la Cruz. Ayan.
Nag-away na naman yan, yung maliit na yan.
Bali meron tayong extra dito na pa guys. Ito yung papalit natin na ano. Ayan. Bali putol na pala guys. Putol yung ano spring. Ayan, putol na. Naiwan ito. Ayan siya oh. Bali buti na lang kaya meron tayong extra na ganito.
Oh. Adam yun ah. Ano si Adam ah? Dumating na si Adam ah.
Dito na naman ako pinahirapan guys. Ayan. Oh. Ayan guys. Okay.
Ang galing, no? May problema pa pala guys.
Saan?
Kung mapapansin nyo, may punit siya oh. Ayan. Bali nilagyan ko na lang siya ng shoe glue. Tapos tapalan na lang natin ng ganyan siguro.
Paganyan ah.
Ayan. Tapalan na lang natin ng ganyan guys. Ayan siya, ganyan.
Yan.
Okay, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung paano ano, yung itsura niya. Bali, ganyan yung nangyari guys. Ayan, tinatapalan ko na lang ng, ng goma gamit ang shoe glue. Ayan. Eh, palibasa wala tayong may papalit, kaya ganyan na lang muna ang ginawa natin guys. Ayan, matibay na yan. Ayan. Natapalan natin yung ano. Ayan. Hindi na yung maglilik. Bali, mahina na rin tong ano niya guys. Yung kapasitor niya. Baling nakalagay dati pala dito, four point five. Ito. Ayan, kung makikita nyo, four point five U F. Ngayon, ang nilagay ko ngayon guys, tignan nyo, ten U F. <laughs> Ayan. Pero tignan nyo naman guys. At saka ano, kaya binilagyan, nilagyan ko siya ng ten U F guys. Kung mapapansin nyo, ang tigas nito, ang tigas nito, ano nyo, ang tigas. Hindi para, kumbaga parang bakal siya na hindi siya naglalaro, oh. Ayan oh. Kaya naisipan ko na subukan kong lagyan ng ten U F. Ayan, ten U F. At kung mapapansin nyo guys, tignan nyo ang ikot niya. Ay, sir, pakiano nga. Tignan nyo ang ikot niya. Ayan, i-switch ko na. Ayun oh. Ayun guys, ang lakas. Buwelo ka agad. Ayan. Kung ganyan na ano guys, na kung yung sa rubber damper niya, malambot. Huwag nyo nang lagyan ng malakas na yung microfarad na ano, mataas. Ayan. Kaya ko lang siya nilagyan ng ten U F guys, ta kasi isa pa, motor ng washing nung nilagay natin. Ayan. Kaya motor, um, capacitor ng washing din ang nilagay ko para ano, at least yung sa ano niya, dito sa rubber niya matigas, hindi siya naglalaro, hindi siya sumasayaw. Ayan guys. Ayan. Okay. Thank you, thank you guys. Ayan, sana may natutunan kayo sa lahat ng mga video na nila-upload ko. Ayan, hanggang dito na lang guys.